Hello guys, good, good evening everyone. Ayan guys, nandito na kami guys, nakarating na kami. Ayan. From swimming. So, ah, ten thirty guys, nandito na kami sa ano, sa bahay. Ayan, kasi umalis po kami doon sa swimming pool seven thirty. Ayan, so hindi naman siya traffic guys, kaso syempre, ayan, ah, may mga sabit-sabit pa yon ganun. Tapos, ah, basta ang basta ano, ah, nag-enjoy ang yun ang ah, napaka-importante doon guys, ayun. Nag-enjoy ang lahat, ayan. Lahat po kami na ano magkakasama, isang grupo po kami ng Livegood, ayan. So lahat po kami talagang nag-enjoy, ayan. Kahit yung mga bisita namin na sinama namin sa pag-swimming, nag-enjoy din po sila, yun. <laughs> Yan ang kagandahan dito sa Livegood guys, ayan. Ah, hindi lang po kitaan talaga ang binabantayan natin dito, kundi ah, para po ano, ah, ah, matutunan mo makipagsalamuha sa kapwa. At, at ang maganda doon, ayan, ah, nakakapag-bonding-bonding, no? Kasi ah, nung hindi pa ako sumali dito sa Livegood, ayan, bahay, trabaho, ganyan lang talaga, <laughs> ayan. Hindi kami nakakapag-bonding-bonding ng mga anak ko, ayun. Pero ngayon guys, ayan, pag may mga ano, ah, kayang-kaya kong ano, ah, isama yung mga anak ko, ayan. So lahat kami, ayan, masaya, <laughs> ayan. So ayan guys, sa mga gusto mag-join sa Livegood, ayan, mag-join na kayo guys. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa kasi ah, para po ano, kikita ka din na yung katulad namin na nandito rin, no. So, huwag po kayo magpadala sa mga kung ano-anong chismis dyan. Ayan, kung may pangarap ka, gawin mo, trabahuin mo, ayan, sumali ka dito sa Livegood kasi ang mga pangarap natin guys, dito po matutupad sa Livegood. Yan. So, ayan, ah, ah, like us, ayun, ah, masaya kasi kahit papaano, ayan, ah, dati na wala akong time sa mga anak ko, ayan. Ngayon, ah, kahit papaano nakakapag-bonding-bonding kami because of Livegood. Yan, yan ang kagandahan dito guys eh. At ah, kung papasok ka dito sa Livegood, ayan, hawak mo ang oras mo, ikaw ang amo, ayan. Hindi mo na kailangang ano, ah, sabihin na, ah, matulog ako ng maga kasi bukas, ayan, papasok ko ng maga, ah, six o'clock ang pasok ko, kailangan four o'clock gising na ako, ganun. So dito guys, kung <laughs> ah, ah, kahit na matulog ka na matulog, kung wala ka namang gagawin, no, pwede mo naman yung gagawin yung Livegood sa gabi. Anytime, kahit anong oras, pwede mo siyang gawin kasi hawak mo yung oras dyan. So wala pong oras ang Livegood, depende na po sa'yo kung kailan mo gagawin. Yun, yun ang kagandahan dito. Kasi ikaw po ang amo ng business mo. So sariling business mo yan, alam mo kung kailan mo siya gagawin at kung ah, paano mo siya palalaguin dahil yan po ay sarili mong business. Yan ang kagandahan dito.
At, ah, ang pinaka-importante dito guys, kumikita ka talaga dito. At ang kinikita mo hindi lang po, ah, ano, dollar talaga ang kinikita mo. Ayan. So ito guys yung, ah, Livegood guys, talagang, ah, ginawa to para po sa mga O F W. Ayan, kasi kadalasan po talaga sa mga O F W is nahihirapan sila kasi napalayo na nga sila sa pamilya nila. Ayan, para kumita lang. At minsan pa, ah, napasama pa sila sa ibang lugar. Yun. Ayan, kumikita nga sila ng dollar pero ayan, ah, hindi na po nila nakakasama yung pamilya nila dahil ibang pamilya na yun nakakasama na, nakakasama nila. Unlike dito sa Livegood guys, ayan, mababantayan mo ang pamilya mo, makakasama mo sila, ayan, at kumikita ka pa rin ng dollar. So, ang kagandahan dito, mas malaki pa yung maki-, kinikita mo dito kaysa mag-abroad ka. So, anong pipiliin mo? So, mag-live good, mag-live good ka na kasi nga, ah, dito sa Livegood, free mo, free ka lahat. Ayan, makasama mo yung pamilya mo, maalagaan mo yung pamilya mo, hindi kayo maghiwa-hiwalay ng pamilya mo, di ba? Yun kasi ang pinaka-importante dyan, yung buo po yung pamilya natin. Ayun. So, ayan, sa mga O F W dyan, ayan, especially sa mga in-invite ko dyan, <laughs> ayan, ah, join na guys sa, ano, sa, ah, sa team ko, ayan, Laguna team, ayun. Para po, ah, ah, mat-, matulungan po namin kayo, ayan. Ah, after that guys, ayan, kung, ah, medyo kumita ka na dito sa Livegood, ayan, pwede ka na pong umuwi dito sa Livegood, ah, dito sa Pinas at gawin mo na lang si Livegood kaysa mapalayo ka sa pamilya mo. Yan. Kasi, ah, about, ah, sa, alam ko sa mga D H talaga, ang pinakasahod talaga nila is eighteen to twenty-four K. Ayan. Pero dito guys, kung, kung gagawin mo talaga si Livegood, ayan, hindi lang yan ang kikitain mo. Nasa six digit po. Ayan. Ah, alam ko naman gaano kasi pag yung mga O F W, kita mo naman minsan, especially, especially mga D H, no? Isipin mo yan, ang dami-dami lang ginagawa sa bahay, yung iba nga, kung ano na lang <laughs> ginagawa ng mga amo, di ba? Pero sumusunod, sumusunod ka pa rin kasi nga, trabaho mo yan. Pero dito guys, pag nag-live good ka, ayan, ikaw ang masusunod kasi ikaw ang amo ng business mo, of course. At dito sa business mo, pwede mong palaguin para yumaman ka dito. Ayan. At, ah, kita mo naman guys yung mga kasama namin na una sa amin. Si, ah, six to seven months, nagawa po nila na, ah, mapalago yung business nila. Ayan, ah, kumita sila, nakabili ng mga gusto nila. Ayan, mga sasakyan, bahay, ganon. Dahil nga, ah, ano, winwork out nila yung business nila. Yun.
So, as I've said, ayan, katulad ng mga O F W dyan, ng mga masisipag, super sipag. Wala po na tayong O F W talagang nakikita na ano, ah, <laughs> talagang hindi kumakayod. Ayan. So, ayan guys, ah, ah, I offer you the LiveGood para po sa, ano, ah, para din po sa inyo yan, para sa pamilya mo, ayan, para, ah, maging buo po yung pamilya nyo habang kumikita po kayo. So, dito guys, bata, matanda, <laughs> ayan, may asawa, wala, ayan, may trabaho o wala, pwede po dito sa LiveGood, ayan, ah, ah, hanggat meron ka pong pang-membership, ayan. Ang membership po natin dito is, ah, to buy or to pay the website. Ah, wala po tayo ditong, ah, talagang puhunan na para ta-, po talaga sa kung anumang product na bibilhin natin. Ang pinaka binibili po natin dito is yung website. Ah, marami pong nagtatanong, ano pong gagawin namin sa website? Wala naman po, hindi naman namin yan kailangan. So, kailangan po natin ang website, website guys, kasi doon po napaloob kung saan po tayo magsasahod sa LiveGood. So, doon, doon po natin mawi-withdraw yung sahod natin sa LiveGood at doon po din natin makikita yung shop natin sa LiveGood. Kung ano yung mga product, ayan, doon po natin makikita sa loob ng website. Ayan, kung may mga grupo ka, ayan, doon din sa website. So, ang lahat po ng hahanapin mo, ayan, nasa loob na po siya ng website. Kaya po, yun po yung binabayaran natin ng three thousand two hundred. Yan, at isang beses lang po kayo magbayad ng three thousand two hundred, guys. Gawin mo na, ma-, magpa-join ka, ayan. Turuan mo sila kung paano sila magnegosyo. Ayun na guys, dire-diretso na yan, ayan. So, ah, mada-, madami po tayong paraan. Meron po sa yung six digit, may da, uh, two digit, ayan. Ang pinakamabilis lang guys talaga gawin yung two digit, no? Yun, ah, yan tinuturo ko sa mga tao ko, ayan. Ah, three accounts, ayan. Mag three accounts siya. Tapos, ah, yung isa po niyang ano, ah, yung invite niya, mag three accounts din. three accounts, three accounts, as, kasi nga, silver na po, ano po na, ano na po yun, ah, may rank na po yun siya, yung three accounts. So, start na yun hanggang copy-paste na copy-paste hanggang sa pala-, palaki ng palaki, parami ng parami yung magiging member mo. Kasi three accounts ng three accounts. So, ganun lang, hindi, hindi mahirap talaga. Kasi nga, ah, for example, sumali ka ngayon, three thousand two hundred, nag-invite ka ng dalawa, ayan, fifty dollars. So, bawing-bawi mo na agad yung three thousand two hundred mo. Next mong invite, ayan, ah, kita mo na yon.
So, ganun lang siya guys. Ayan, aralin mo lang mabuti yung LiveGood. Ayan, kikita at kikita ka at matutupad po dito yung mga pangarap mo sa buhay. Ayan, kung may pangarap ka sa buhay guys, this is it. Go, go, go! Join the LiveGood family. Yun. So, ayan guys. So, <laughs> napakasaya din guys kung nandito ka sa LiveGood. Ayan, marami po kaming mga ah, pagtitipon. Ayan, at katulad kanina, nag-swimming kami kasi ah, ganun talaga. <laughs> Para ano, ah, mag-enjoy ka din kahit papaano, hindi puro trabaho lang. Yan. Kaya pag nandito ka na guys, makakasama na, na makakasama na namin kayo kung saan man kami pupunta. By next, ah, next na ano namin, ah, either Baguio kami or magsuswimming uli doon sa kabilang ano, kabilang ano sa Sampaguita. Super ganda din talaga naman na ng mga ano swimming pool doon guys. Ayan. So ayan, yan lang guys. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, thank you sa support.